Sa umpisa ng pelikula ay makikita ang isang lalaki na binugbog ng mga tulisan sa loob ng convenience store at pilit pinapalabas ang pera mula sa kaha. Nang biglang dumating ang isang babae upang magbayad. Siya si Jang Ok-ju, ang dating VIP bodyguard. Napansin ni Ok-ju ang pangangikil ng mga tulisan ngunit hindi niya ito pinansin, sa halip ay kumuha pa siya ng pera mula sa bag bilang panukli. Nang bigla siyang tinutukan ng kutsilyo sa leeg. Hindi na nag-atubiling lumaban si Jang Ok-ju sa mga tulisan, dahil sa kanyang karanasan bilang isang ex-bodyguard mabilis lang niyang tinapos ang mga ito. Sumunod na eksena ay makikita ang grupo ng mga babaeng na nagpe-perform ng ballet sa entablado kasama na rito si Min-hee. Si Min-hee ay isang ballerina na matalik na kaibigan ni Ok-ju. Isang gabi nakatanggap si Ok-ju ng tawag mula kay Min-hee at sinabi nito na pumunta sa bahay. Pagdating ni Ok-ju sa bahay ni Min-hee, wala siya roon bukod sa naiwang regalo na may lamang sapatos at sulat. Hiniling ni Min-hee sa sulat na ipaghigant siya sa isang sex trafficker na si Chief Choi dahil sa pagkuha niya ng maseselang video at pangangikil ng pera sa kanya. Hinanap ni Ok-ju si Min-hee ngunit hindi niya ito makita. Sinubukang tawagan ni Ok-ju si Min-hee sa pamamagitan ng telepono at natuntun niya ang kinaroroonan ng tunog sa loob ng banyo. Pagpasok ni Ok-ju sa banyo ay nadatnan na nagriring ang telepono at laking gulat niya na naroon si Min-hee na wala ng buhay. Nang malaman ni Ok-ju ang nangyari kay Min-hee ay hindi na siya nagsayang ng oras, hinanap niya agad sa internet ang address ni Chief Choi base sa nakasulat. Sa mga sandaling iyon hindi alam ni Chief Choi na wala na si Min-hee, habang tumatawag si Chief Choi, hindi niya alam ni si Ok-ju na ang may hawak ng telepono habang nakikinig. Dahil sa tawag na iyon nalaman ni Ok-ju kung saan sana magkikita sina Chief Choi at Min-hee. Nagpunta agad si Ok-ju base sa lugar na napag-usapan at inoobserbahan niya ang mga kilos ni Chief Choi at pagkatapos sinundan niya ito upang malaman niya ang eksaktong lokasyon. Kinabukasan bumalik si Ok-ju sa bahay ni Choi at naghintay lang ng tamang pagkakataon bago niya pasukin ang bahay. Nang makaalis na si Choi ay agad na pinasok ni Ok-ju ang bahay ng walang kahirap-hirap. Naglagay si Ok-ju ng mga audio device upang malaman nito ang mga kilos at susunod na plano ni Choi hanggang sa makarating siya sa kabilang silid. Napansin ni Ok-ju ang isang malaking drawer at binuksan niya ito at nakita niya ang mga gamit at lahat ng USB na naglalaman ng video kung saan nakasulat ang iba't ibang pangalan ng mga naging biktima na babae kabilang na dito si Min-hee. Pagkatapos makita ni Ok-ju sa isang video ang sinapit ni Min-hee, hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na magalit at umiyak. Pinapangako niya sa kanyang sarili na ipaghihigant niya kaibigan na si Min-hee.
Dahil sa puot at galit sa dibdib, nag-umpisa ng maghiganti si Ok-ju sa pamamagitan ng mga audio device. Narinig niya ang masamang plano ni Choi, kung saan may bago na naman siyang bibiktimahin. Dahil dito nagbihis agad si Ok-ju at pumunta ng bar. Sa loob ng bar nakita ni Ok-ju si Choi. Ilang sandali lang bigla itong nawala sa kinaroroonan. Kaya naman tinungo niya ito sa itaas ng bar. Sinubukan niya itong hanapin nang biglang may humawak sa kanyang balikat. Tinanong siya ni Choi kung siya si Park Borem at sinabi niya na hindi siya yung tao na yun. Ngunit nagpanggap si Ok-ju at inaya niya si Choi makipag-inuman at pumunta sila sa isang motel. Habang nasa sasakyan hindi alam ni Choi ang planong pagpaslang sa kanya. Pagdating sa motel ay agad na inumpisahan na ni Choi ang galawang maala 50 Shades of Grey. Habang nagkunwaring natutulog si Ok-ju ay kinukuhanan na pala siya ng video ni Choi bago simulan ang ritual. Nang akmang tatanggalin na ni Choi ang pang-ibaba nito, bigla siyang sinaksak ni Ok-ju gamit ang isang kutsilyo. Sa kasamaang palad ay nasalag ito ni Choi gamit ang kaliwang braso. Naglaban ang dalawa hanggang sa pinakitaan ni Ok-ju si Choi ng galawang hindi niya makakalimutan sa tanang buhay niya. Sinaksak ni Ok-ju ang kaliwang pisngi ni Choi sabay hiniwa. Pero hindi nagtagumpay si Ok-ju nang bigla siyang binaril ng isang lalaki, ngunit si Ok-ju ay nakatakas. Paglabas ni Ok-ju sa pinto ay meron pa palang nakaabang na panganib. Isang lalaki may hawak na chainsaw na gusto siyang patayin. Nang papalapit na ang lalaki kay Ok-ju ay bigla na lang lumabas ang isang dalaga sabay tulak ng pinto papuntan sa kanya. Dali-dali silang tumakas papalabas sabay kuha ng Lambo na pagmamay-ari ni Choi. Matapos ang ilang oras na operasyon, maswerteng nakaligtas si Choi sa kamay ni Ok-ju. Nang malaman ito ng leader ng gang ang sinapit ni Choi, binisita niya ito para hindi kumustahin kundi binalaan niya ito na ibigay sa kanya ang babae sa loob ng 3 araw. Sa kabilang dako habang umo-order sina Ok-ju sa loob ng restaurant, isinalaysay ng dalaga ang naging karanasan niya sa kamay ni Choi at balak niya rin maghiganti. Nagtungo sina Ok-ju sa dati niyang katrabaho upang humingi ng gamit para sa huling pag-atake ni Ok-ju kay Choi at sa leader ng gang. Dito nakakuha si Ok-ju ng armas at iba pang gamit para wakasan na ang masasamang gawain ni Choi. Matapos maisagawa ni Ok-ju ang kanyang plano, lumabas muna siya saglit upang bumili sa convenience store at sinariwa ang mga huling sandali at masasayang alaala nila ni Min-hee bago ito nawala. Ngunit pagbalik niya sa bahay ay wala na dito ang dalaga. Hinanap niya sa kwarto nang bigla siyang atakihin ni Choi at ng kanyang kasama, ngunit nakatakas na naman si Ok-ju at tumalon sa bintana. Sa huling bahagi ng ating kwento, nagkita sina Choi at leader ng gang.
Tinanong siya nito kung nahuli na niya si Ok-ju ang babaeng tinutukoy ng leader ng gang, ngunit nagsinungaling si Choi at sinabing inilibing na nila si Ok-ju sa bundok. Pinuntahan ni Choi ang dalaga kung saan ginawa nila itong bihag. Tinanong niya ito kung saan matatagpuan si Ok-ju ngunit hindi kumibo ang dalaga. Walang kaalam-alam si Choi na inuunahan na pala sila ni Ok-ju. Unang pinuntahan ni Ok-ju ang mga tao ni Choi kung saan ini-isa-isa niya itong paslangin, hanggang sa nalaman ni Ok-ju kung saan matatagpuan si Choi. Pagdating ni Ok-ju sa lokasyon, nakita niya ang damit ng dalaga at dumiretso siya sa elevator at ini-isa-isa niyang paslangin ang mga miyembro ng gang. Hinanap pa ni Ok-ju ang iba pang kasamahan hanggang nakapasok siya sa isang lab at tinanong niya ang mga tao doon kung saan nagtatago si Choi. Ngunit walang sumagot maliban sa isang tao na leader ng gang. Tinanong niya uli ang leader ng gang kung saan nagtatago si Choi ngunit hindi sumagot kaya una niya itong pinaslang. Pagkatapos ng madugong tagpo, nakasalubong ni Ok-ju ang kasama ni Choi na tila may takot at pangamba. Napansin ni Ok-ju na may dala ito sa likod ng sasakyan kaya agad niya itong nilapitan at nakita ang walang awang dalaga na tinorture ng mga ito. Kaya naman tinutukan niya ito ng baril ngunit naunahan siyang barilin ni Choi. Tinamaan si Ok-ju ngunit mabilis siyang nakapagtago sa gilid ng sasakyan. Nalaman ni Choi na wala na ang leader ng gang pati ang mga tao nito kaya naman pinatay niya si Myung-sik dahil sinisingil siya nito. Nilapitan ni Choi si Ok-ju upang tuluyan ngunit isang pagkakamali ni Choi na buhay pa ang dalaga kaya naunahan pa siya nitong barilin. Ngunit naubusan ito ng bala, kaya mabilis na rumesponde si Ok-ju at binaril niya ito ng dalawang beses si Choi hanggang sa bumagsak. Dinala nila Ok-ju si Choi sa tabing dagat kung saan madalas sina Ok-ju at Min-hee dito pumupunta. Dito tinanong ni Choi si Ok-ju kung sino siya at bakit niya ito ginagawa. Sinagot ni Ok-ju na ballerina. Nagmakaawa pa si Choi kay Ok-ju na huwag siyang patayin at nagsisisi na siya sa kanyang mga ginagawa. Pero hindi siya pinatawad ni Ok-ju kaya ginamit na ni Ok-ju ang malaimpyernong armas upang tapusin si Choi. Sa pagkakataong ito hindi na nakaligtas si Choi sa kamay ni Ok-ju. At dito na nga nagtatapos ang ating kwento. Salamat sa panonood.